Hello, maayong hapon. Dito ako sa labas ngayon, guys. Kasi kukunin ko na sana yung mga sinampay ko kaso basa pa man, guys. Kala ko umulan. Kukuha na lang ako ng kalamunggay, guys. Kasi magulay na lang kami. Magsabaw na lang ako ng manok tapos ihalo ko to, guys. Kunin ko na lang tong lemon namin, guys, kasi hinog na to eh. Ayan, guys. Kuhain ko na lang to. Ito, guys. Ayan, malaking lemon, guys. Ayan. Gawin ko to ng lemon juice. Tapos yung sili, hindi pa naman ano, hinog. Wala pa akong makukuha. Okay guys, uwi na ako, guys. Thank you, guys. Bye-bye. Thank you sa panonood, guys. Pasok talaga po sa loob.